Parang ganito, nasa, nandito tayo sa lugar ng uh, <laughs> Muntinlupa, di ba?
Katarungan Village.
O, Katarungan Village sa Muntinlupa.
Yes.
Eh, anong napapansin niyo dito sa kapaligiran ng Paloma Cafe? Oh.
Naku, ang kapaligiran sir, magagandang bahay, mayaman sila.
Eh, itong...
Pero dito sa Paloma Cafe, ah, tahimik. Ayan, makapagkape ka ng mainit-init.
Walang marites, tayo lang.
<laughs>
Oh, ano sabi mo?
Tayo lang ang marites.
Ah,
Ano naman minamarites mo?
Yung mga katira dito.
Oh, sa tingin mo, sino, ano, anong mga <laughs> nakatira rito?
Nako, mga high class to.
High class? Ba't mo naman nasabi?
oo.
Wala nga sir marites, tayo lang ang marites.
Mm.
Ganon?
Tsaka ganda ng bahay nila, sir.
Ganon, ano, oo.
Mm, di ba? Mayayaman talaga sila. Hindi katulad doon sa lugar natin kung saan ang nak tayo nakatira. Diyos mio. Tsaka. Char. <laughs> Sorry, happy.
<laughs>
Ayun.
Ano naman naging tsaka doon sa lugar?
Tsaka yung subdivision, tsaka pa yung mga tao. Joke! <laughs>
<laughs> Ano naman ang ayaw mo ron?
Pero, ayoko doon. Ah, para kayong epal, sir.
Dahil,
Isa na ako doon, maepal.
ganon.
Oo.
Pag sinabi mong epal, ano yun?
<laughs>
Anong classification nun?
Yung maraming alam, char. <laughs> Yung depende po. Meron kasing mga bida-bida lang, katulad ko, ganon.
Ganon.
Merong epal-epal lang, katulad ko, ganon. Sabi nila yon.
Ganon, okay. O pero, sa tingin mo, di ba, yung lugar na, yung lugar natin doon, no, sa General Dos, sa General Trias, ano ba yun?
Mm.
May potential dito sa ginagawa ng AKESMI, na Akbay Kalikasan?
Pwede. Pwede, sir.
Ano?
Kayang-kaya pagandahin natin yan.
So, paano? Sa tingin mo, ano yung pwede nating gawin doon?
Number one, sir, sa leader. The best, oo.
Number one, sa leader. So, ano ang kinakailangan na leader sa, sa lugar na kagaya ng General Dos?
Ang, li- ang leader kasi, sir, hindi sa sinasabi siya ang leader na siya ang susundin. Ah, members follow leaders, parang ganon.
Okay. Okay.
Parang si president, ay si leaders, ay si leader po ang follow members, parang ganon. So, mas maganda, yes po, nakikinig ka sa mga members mo para
Dapat nakikinig, ganun. Okay. Bakit yung kasalukuyan ba ay walang ganung kwalifikasyon?
no comment.
No comment.
<laughs>
So therefore, ang kailangan leader natin doon ay yung marunong makinig.
Marunong makinig, may puso. Hindi lang basta may sinabi sir na mayroon kang alam.
Okay.
Ang importante po, may puso at marunong makinig.
Oo.
Yun lang.
Bilang ano ka, uh, bilang ano ka no, uh, uh, leader natin ng AKESMI doon sa sa doon sa ating chapter leader no ng Akbay Kalikasan.
Ah, yes.
So ano sa ting ang rekomendasyon mo para ang Akbay Kalikasan doon sa General Dos ay maging matagumpay? Anong klaseng project ang tingin mo ay pwede?
Unang-una sir, yung kapaligiran natin, kailangan natin maayos, malinis. Tapos, I mean, naku sir, ang daming kalat, madumi, wala sa ayos.
Sa ngayon ba, anong sitwasyon? Daming
So, ibig sabihin po, yung nakikita doon, yung kalat, yung mga basura, wala sa sistema sir eh. So, kailangan talaga maano natin sa mga tao na yung disiplina magmula sa atin.
Tapos yung leader na yon ang siyang mag-apply doon sa members na panatilihing malinis. So, mag- yung leader, yung Akishmi, ganun, eh, i-ano niya yon, i-apply niya doon sa General Dos. Bawa, maglinis tayo, project natin ganun, magtanim tayo ng puno, halaman. So, ma-maintain lang po natin yon, gaganda ang General Dos.
Oo, so kung ano yung nakita mong ah, pwede nating i-adapt na project doon, ano, sa mga ginagawa ng Akbay Kalikasan. So nakita mo naman may eco garden tayo, meron tayo, sumasama tayo sa sa ano, coastal clean up, sa river clean up, sa community, no, doon sa zero waste, no, nakaalaman.
Mm.
Ano sa tingin mo ang pwede nating ipamahagi sa General Dos?
Yung ano po, unang-una doon yung segregation sa mga basura. And then, pangalawa, yung lin- linisin yung kapaligiran, magtanim, mag-project, ganun.
Mm.
Para yung mga tatanim natin, lalaki yan, magbubunga yan, ang makikinabang, homeowners.
Okay.
Hindi lang yung mga anak natin, kundi lahat tayo, kung pwede.
Ayun. Oo. O, eventually, no, ganun.
Yes, darating tayo doon sa ganon.
Ah, okay, ito naman kay Ate Gina Lynn. Sa Ate, Ate Gina, ano sa tingin mo ang pwedeng gawing project doon sa iyong subdivision sa Pasong Kawayan?
Yung ano, yung Eco Garden, sir. Number one.
Eco Garden.
Kasi malaki yung mga excess lot ng General Dos. Dapat napapakinabangan yun ng homeowners.
So sa ngayon ba yung mga extra slot, ano nangyayari doon ngayon?
Kinakamkam ng iba. <laughs>
Ah, so marami, may nagkakamkam, ah, ganun.
Ayon sa aking naririnig,
Ano, natap...
Oo, so sa mga obserbasyon, sa naririnig, anong ginagawa naman nila ron sa kinakamkam na sinasabi nyo?
nagkakanya-kanya na sila.
Allegedly, tinataniman.
Tinataniman nila.
Baka naman namimigay sila.
Kaya tapos namimigay sila sa mga kap- dapat ba yun?
Oo, kasi importante naman yung, di ba, nagtanim ka nga, kahit na kinakam, wag lang kamkamin.
Dapat, dapat sir, yung mga tinatanim, pwede din makinabang yung mga homeowners.
Mm-hmm. Ano sa tingin mo ang mga pwedeng pakinabangan tanim dito sa lugar niyo?
Yung mga gulay, mga fruit bearing, pwedeng pakinabangan yung ano, ang mahal ng, ng gulay.
Oo nga kasi, oo. Kasi ang mahal nga naman ngayon ng mga gulay, no? Yung, remember, yung kataasan, eh, ang kamatis umabot pa ng two hundred pa.
Correct, one eighty.
<laughs> Parang gano'n, one eighty, mga gano'n. Diyos ko, so mahirap nga yun. Okay. So there, oh, maganda yung ano nyo, no, sa bantahan ninyo.
Pwedeng maging bonding yun ng homeowners habang nagmamarites.
Oo nga, pwede rin, ano.
Mm.
Oo nga, so nagmarites ka na, naging kaibigan mo pa at naging healthy pa ang kapaligiran.
Sama-sama. Correct.
So okay, so imbitahan natin ang inyong mga kasama, mga kasamahan at mga kapitbahay na mag-project na sa General Dos. Uh, ikaw po. Uh,
Ayun, in, iniimbitahan ko po ang aking mga homeowners na sana po sa darating na Panahon or sa susunod na taon or ngayong taon, eh, umpisahan na po natin yung kung ano po nakikita nyo na ginagawa at inumpisahan ni Akesmi po. Eh, sana po magawa natin yung tuloy-tuloy. Mabubuo po natin yun sa tulong-tulong po natin. Kaya iniinyahan po namin kayo na kayo ay uh, sumama na sa amin Akesmi uh, pra- project yan po.
Okay. Okay. O ikaw naman, um, Ginaline.
Ayun sir, magkaisa. Huwag yung puro ano, puro dapat ah, yung yung General Dos nabubuo na. Hindi na naghihiwalay.
O, da- ah, parang ang layo yata sa topic ng Eco Garden yan.
Oo nga sir, para mabuo nga, oo nga, mabuo nga.
Ah. But, pero okay naman yon para mabuo, ah, kasi nga magtanim na lang,
Ah, oo, magtanim na.
Mm.
mag-eco garden, mag-ano, oo.
Oh, yung mga excess lot natin, sayang. Dapat napapakinabangan yun sa magandang ano, paraan.
Ah, okay. So, okay, gets. Okay, okay. So, thank you, thank you. Okay.
Dapat ipatong.
Okay, so narinig po natin ano yung ating ah, ang ating ano no at taga Akesmi rin no, na volunteers. So maganda yung kanilang ano no ah, recommendation na ah, tayo dapat dun sa lugar natin ay magkaisa at gawing venue no o at gawing ah, para ah, activity no ang ang pagtatanim, paggagawa ng ah, eco garden, pagtatanim ng mga gulay, pagsasaayos ng mga recyclables para sa mm, you know maging ah, healthy relationship ang ating ah, lugar. So therefore, ang Akesmi ay ano no tumutulong po no na ito ay ah, umpisahan sa mga community, hindi lamang sa isang subdivision kundi sa mga lugar na ak- na aakalain nating may potensyal para ito ay ang basura ay maging maayos at maging mahusay at maging kapaki-pakinabang sa komunidad na kanilang tinutuluyan.